I love it. Mukbang tayo, guys. Durian. Sino gusto ng durian? Open lang natin. Mabilis na lang siya mabukas kasi hinog na hinog na siya. <laughs> O, diba? Nabuka agad siya. Namalengke kasi kami kahapon kaya nabili kami nito sa palengke, sa Kadiwa. Feel complete. Yung talaga pagka mga adik sa durian eh. <laughs> Kahit anong hirap eh. Diba? Sarap po. Yan! Feel good inside. Hindi kasi kami pinadala ni tita, kaya adik na kami sa durian dito. 130 lang ang kilo, tita. Ayan o. Sarap. Ay, parang matigas. Lambot pala. Naghugas na ako, guys. Sarap. Oh, kita niyo yan? Sarap. <laughs> Ang sarap. Ang galing kong magbukas. Look at that. Oh, super yummy. Diba? Sarap. Ang ganda nitong tingnan. Nakakatuwa. Gonna picture it.
Uy, matigas to. Pinapahirapan ako. Ayan. Dalawa pa. Yan! Di ba? Ang sarap. Nakakatakam. <laughs> Nakakatakam ang durian, di ba? Love it! Sarap. Pinapahirapan ako nitong isa. Ah, kasi mali yung buka ko. Di ba? Ang sarap. Wait. Punas muna tayo ng tissue. Although, naghugas na tayo ng kamay. Oh, ang sarap guys, oh. Yummy. Pangako sa'yo. Oh, di ba? Ang sarap. Tanggalin na natin kasi kakainin din naman natin. Ang sarap. Oh, di ba? Tapon na tayo ng shell niya, shell. Kasi ang laki. Over there sa labas. Laki. Ouch! Ouch, ouch, ouch. So, ayan na siya guys. Lahat, oh. Kain na. Sarap. Daddy. Ugan. Lami. Sarap. Sobrang creamy. Sarap. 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 Sobrang creamy.
Uy, akin na yung lalagyan.
Hindi pa ako alam.
Yung manimaw ang uy.
Ah!
Ari-ari na gud na ibutang.
Kaya?
Kaya eh? Nagmukbang ko. Hindi ba guys, ang sarap. Sulit yung binili ko. Kasi sarap. Sarap. Daddy, ikaw. Mm. Kita yung camera. Kamay yung camera. Sarap. Ang sarap guys, grabe. Sobrang creamy. Sulit. Ang sarap. Kaya kan? 150 kilo, di ba? Sarap. Sarap. Kaya mo na yan. Mamaya, sarap, kaya mo. Ititira daw mamaya. Kain ba kayo? Hindi lang dahil mo ba ito nakain? Nakatatlo buto.